Guys, ah, ngayong umaga guys, kita ko sa inyo yung tanim ng okra sa aking tatay. Ito yun oh, yung nakalagay yung ah, okra. Ito yung tinanim sa pro sa probinsya, yung sa, uh, sa bundok. Ito yun oh. Ah, okra ito siya, ito siya guys. Oh, ito yung nangyari sa okra guys. Oh, maliit pa ito siya, malinis ito. Sipag yung tatay magtanim na yung mga gulay. Number one yung okra, mabilis lang ito siya oh. Guys, ah, malaki kasi lagyan nyo ng abono ito sa amin, yung compost siya guys. Oh, ito yung nakalagay dito sa mga paligid, yung okra. Kita ko sa inyong lahat. Oh, ito yun. Kasi yung mga tatay dito sa probinsya, ah, sipag magtanim ng yung mga iba-ibang klaseng gulay. Oh, ito yung number one, yung okra. Mamaya pakita ko nyo sa inyo yung tawag ito, yung balatong tawag sa amin. Kasi nanalagyan niyang bahay-bahay. Pakita ko sa inyo yung mga guys, yung mga nilalagay. Kasi maligid, ah, malinis yung paligid sa kanya. Ito yun oh. Ah, pumunta ako dito sa bundok ngayong umaga. Kita ko sa inyo yung paligid. Kasi siya naman guys, sa boses ko kasi maingay dito. Kasi maraming ah, malapit dito sa yung sa ilog yung, yung garden sa kanya. Oh, ito yung guys oh, yung mga yung balatong ito tawag dito sa amin yung sa Bisaya. Hindi ko alam anong Tagalog ito. I-share lang ko sa inyo guys. Yung, ito yun ang uh, si tatay ginagawa niyang bahay-bahay. Lagyan niya yung lubid. O, mataas ito siya. O, yung mga balatong ito tawag ito sa amin. O, marami. Merong okra siya guys. O, nakalagay. Maya maya ipakita ko niyo sa inyo yung tawag ito kamanting kahoy ito sa amin guys. Uh, ito yun guys. O, ipakita ano ako sa inyo paligid, tanan lahat. Paligid na lang. O, ito yun. O, meron nakalagay yung puti, yung tawag ito sa amin yung abono. Abono ito siya, so merong okra. Malinis ito siya kasi araw-araw niyan po uh, linisin. Kunin yung mga tawag ito, yung mga dumi, tawag yung mga po, yung mga uh, tawag ito, yung dumi, yung mga tanim ng iba-ibang mga uh, carbon gas. Hindi ko lang lahat sabi ito guys. O, ito yung nakita nung sa inyo. O, meron. O, meron lang yung nakamaliit yung tawag itong bunga. Yung ah, tawag ito guys, yung ah, balatong. Hindi lang ko ito matandaan ito guys kasi marami ito. Hindi na ko isa-isa sa inyo. Kita lang lang ko sa inyo sa video. O, ito guys, oh, kama ito ko ngayon para kita ko sa inyo guys. O, ito yung nangyayari guys, oh. Oh, malinis siya. Kasi araw-araw niya linisin para mabilis niya malaki yung uh, tawag ito, yung balatong, yung okra. Okra ito sa amin guys, oh, sa baba. Oh, ito yun, oh, merong bahay yung nakalagay yung bahay. Nakalagay yung trapal. Trapal ito tawag ito sa amin. Hindi ko alam anong Tagalog ito. Hmm, ito yun. Oh, maganda ito sa guys. Ito, ito lang.
Maganda ito siya. Oh. Hindi na ko isa-isahan ito guys. Mataas ito yung video guys. Uh, share lang ko sa inyo. Ito lang yung matanim. Kung walang ulam, ito yung tinatanim sa kanya. Ah, kasi maganda dito siya guys. Pala. Ah, totoo lang. Oh, merong mga okra. Maganda ito sa totoo lang guys. Sa totoo na lang. Oh, ito yun. Mataas itong inalagay yung lubid. O meron uh, yung sinikap niya sa kanya. Lagyan na niya mga punong kahoy para maganda pag harvest. Hindi sa baba, yung sa lupa. Oh, ito yun lahat tanan uh, lahat guys. Oh, ito yun, oh, balatong ito tawag ito sa amin. Hindi ko alam ang Tagalog ito. Oh, ito yung nakalagay lang guys. Marami ito yung talaga. Ah, malaki ito. Parang isa ka hektarya tinatanim yung mga balatong, okra. Oh, ito yun nakalagay ng lubid, paligid. Um, basta guys, um, basta mga tatay, ah, masipag magtanim ng ganitong mga gulay. Ah, tapos ibenta sa palengke. Oh, kasi ito yung guys, ah, gusto niya mabenta ito yung mga gulay. Kasi yung lupain niya sa kanya, ah, malaki. Gusto niya mag-try yung magtanim ng mga iba-ibang klaseng gulay. Ah, ito lang yung inauna yung tanim sa kanya. Kasi madali lang ito siya guys, ah, ma-harvest. Ah, tapos ah, masarap ito siya guys, yung tawag ito yung balatong, ah, ito sa amin laway, lawoy, hindi ko alam ang Tagalog itong lawoy. Um, masarap din ito din yung adobo. Um, masarap din ito marimo, ah, lagyan ng mga iba-ibang ah, iba-ibang klaseng gulay. Oh, ito yun, oh, no. Ang mga view niya guys, oh, lagyan ng lubid. Oh, malaki ito siya. Ito lang guys, masipag talaga ni tatay ang ginagawa ito. Oh, malinis na yung yung paligid, yung tanim niya man. Oh, ito guys, yung wala to. Paligid ito siya guys, malawak ito siya. Oh, meron mga lubid, merong mapunong kahoy lagay, merong compost, yung abono tawag ito sa amin sa Bisaya guys. Oh, ito merong kalabasa, maliit pa siya guys, ilagyan ng compost para mabilis na malaki. Ito yung mga okra. Okra ito siya guys, oh, lagyan niyo ng compost. Ito lahat. Oh. Um, malusog ito siya guys, mabilis lang malaki kasi uh, araw-araw dito umuulan. Oh, ito na siya nangyari guys. Maganda ito siya guys, totoo lang. Oh, ito. Uh, next year guys, uh, kita ko nyo, abangan niyo na guys, uh, susunod na video. Uh, malaki na ito yung uh, tawag ito, kita ko sa inyo din yung mga bunga ito guys. Oh, ito yung nangyari sa kanya guys, yung matanim. Oh. Oh, malawak ito siya guys. Masipag talaga ni tatay yung ginagawa ito. Yung okra ito, masarap ito siya guys, yung okra.
Oh, masarap ito siya talaga. Ito marami ito siya, mataas. Mataas, paligid sa kanya. Hindi ito siya masyado, ah, ah, tawag ito, hindi ko alam anong masyado. Pero maganda ito siya talaga guys yung okra, kasi mabilis lang ito yung malaki. Tapos ah, masarap ito yung lutuin, lutuin. Marami ito, ah, iba-ibang klaseng lutuin ito. Oh, ito niya guys, oh, oh. Malawak ito siya, masup, super malusog, malinis yung paligid sa taniman ni tatay. Oh, ito lang ginagawa ni tatay. Oh, malawak yung ginalagay niya dito yung uh, okra. Malawak ito yung kalupain niya kanyang ginagawa. Oh, ito yus talaga guys. Maganda ito siya, totoo lang guys. Oh, ito mamaya guys, pakita ko yung kamuting kahoy nyo guys. Uh, ito lang muna ako ipakita sa inyo ngayon. Yung kalabasa, oh, ito yun guys, oh, yung okra, yung area niya guys. Oh, malaki na. Mabilis lang ito siya malaki guys, eh, kasi araw-araw ito umuulan. Oh, ito yung nangyari guys, oh. Oh, meron. Oh, ito guys, oh. Oh, ganito lang guys, mabilis. Oh, mabilis lang malaki. Oh, healthy yung mga body pala ito guys, yung mga tatay, kasi uh, masipag sila sa kanilang tanim yung iba-ibang klaseng gulay. Oh, ito yung ilang mga uh, lutuin yung gulay. Masarap ito yung okra. Iba-iba pala dito guys. Next year, kita ko nyo next week din guys, kita ko nyo din yung matanim ni tatay dito sa probinsya, sa bukid, yung sa bundok mataas guys. Ito yun. Mm, masarap ito. Oh, maganda pala dito guys. Kasi yung lupain ah, maganda. Wala na, maganda siya guys. Oh, maitim yung mga lupain. Oh, ito siya. Oh, merong iba-ibang klase guys. Oh, malawak ito siya guys. Oh, ito yung ang resulta sa mga tanim guys. Oh, malusog, mabilis lang siya lumaki. Kasi yung tatalaan ko sa tatay ko dati, ganito ang ginagawa niya guys. Ah, super niya magaling. Oh, ito yun, oh, meron ng bunga guys, oh, yung okra. Maliit pa siya guys yung okra. Hindi pa siya masyadong malaki. Oh, ito mabilis lang ito siya. Kasi lagyan na yung mga tao ito abono, mabilis lang ito guys. Oh, ito. Oh, ito ito nangyari sa paligid guys, sa lupain ni tatay. Oh, ito yun, oh. Oh, ito yung mga tanim, yung una. Yung una guys, itong itanim dito yung mais. Pagkatapos ng harvest guys, ito yung nilagay yung mga gulay. Oh, ito guys, oh, yung kalabasa. Oh, kalabasa ito guys. Oh, maliit pa. Maganda ito siya guys kasi ah, maganda yung lupain dito guys. Ah, maganda, maitim. Oh, super maganda guys. Oh, ito yun, oh. Oh, ito ang nangyari guys, oh. Hindi ito siya ah, malapit. Oh, ito yun. Oh, straight ito siya guys. Oh, meron yung ito yung maganda.
Yun, arrangement kayo guys yung tanim tatay, yung mga tanim niya sa kanya dito. Oh, ito yung nangyari guys. Oh, diba? Nindot siya guys. Kasi pag tatay ginagawa niya dito. Oh, kita ko sa inyo guys mamaya guys. Oh, ito yun, kalabasa. Kita ko sa inyo paligid, tatay tinatanim. Oh, ito yun. Maganda talaga guys. Masipag yun talaga ni tatay. Oh, malinis yung taniman tatay, hindi siya masyado uh, madumi yung taniman kasi uh, meron siyang inalagay yung run up dito sa amin guys. Hindi ko alam anong Tagalog. Oh, ito yun guys, oh, yung uh, munting kahoy. Oh, malinis dito din. Oh, malaki ito siya guys. Ah, magkasarap ito guys sa uh, oh, kamunting kahoy ito siya. Oh, mas maganda ito siya din guys. Yung ito, ah, yung uh, kamunting kahoy. Pag harvest ito guys, yung lungag. Lungag ito siya guys. Tapos lagyan niyo ng kinilaw ng isda. Oh, ito yun. Maganda ito siya, yung mga iba-ibang klase ito. Budbod guys. Palagid ito guys. Ah, maganda ito guys. Oh, paligid guys. Oh, oh, tanim. Pantay-pantay yung tanim tatay. Hindi siya masyado uh, malapit yung tinanim. Oh, maganda siya siya. Ang uh, harvest ito siya siya guys. Uh, tat tatlong buwan ito siya guys. Um, harvest na ito yon. Oh, ito yung maganda siya guys. Oh, oh, malusog din siya guys. Tingnan. Kasi yung lupa guys, uh, maganda siya guys. Uh, maitim. Maganda, dali mabilis yung uh, malaki yung mataniman dito. Oh, ito yung tanim ng tatay din guys. Oh, maganda siya ang ginagawa niya. Oh, maganda ito pala. Kung gusto yung mga tatay, ganito yung tanim nila sa ilang sarili. Parang exercise sila. In-interview ko siya. Parang exercise niya yung ginagawa dito para maganda guys. Oh, ito yun, ito yun. Oh, kamanting ito, kamanting, kamanting kahoy. Sa amin yung sa Bisaya guys, yung kamanting. Marami ito guys. Ah, maga, budbod, budbod sa Bisaya guys. Hindi ko alam ng Tagalog itong budbod. Lagyan ito siya ng kamanting. Kamanting, tapos ya, ilagay siya sa ah, kaning punong banana saging. Hmm, ito yun. Budbod tawag ito guys. Maganda din ito siya. Ah, puto. Puto na maganda ito din. Maganda, sarap siya kainin guys. Ah, hindi ito siya ngayon ma-harvest kasi maliit pa. Yung salita sa mga mga mga, mga tatay, harvest dito siya tatlong buwan. Tapos meron nakalagay yung bunga sa taas. Oh, ito yun. Hindi ka sa ngayon hindi pa ito siya ma-harvest kasi maliit pa.
Ah, oh, ito yun, malinis paligid. Oh, walang, walang, hindi madumi yung paligiran niya guys. Oh, maganda oh. Wala, malusog yung mga uh, tawag ito, yung kamanting guys. Oh, diba? Masarap na guys. Ito ang buhay ni tatay. Araw-araw ang ginagawa niya, linisin, check up niya guys yung paligid niya sa kanya. Anong nangyari? Maganda pala dito guys. Hindi siya ma hindi siya ma tawag ito, hindi ko matandaan ang sinasabi ko. Pasensya naman sa boses ko guys, hindi siya masyado uh, malakas kasi maingay yung tubig dito, dito sa amin. Ah, ito lang ang maganda lang kasi matahimik yung lugar, walang tao magulo sa iyo. Ito yung tinatanim tatay, pumunta siya dito sa sa mataas na bundok. Ah, tahimik ang lugar dito. Maganda dito guys, yung sa dito kita niya ng tatay magawa ng ah, tawag ito yung kubong maliit, tambayan. Tapos magbuhi na, mag-alaga na yung mga manok. Ito ibang klase guys, para maganda dito sa guys. Maganda talaga dito guys kasi matahimik, to, to lang, tahimik. Hindi ka ma hindi ka makahanap ng tao ng gulo kasi itong area sa mataas ito. Oh, ito yun ang, ang ginagawa ni tatay. Ah, isang buwan pa ito guys, ay dalawang buwan na ito siya, ah, malaki na. Oh, malapit na ito yun siya ma-harvest kasi maganda naman siya niyan. Tingnan yun oh guys, oh. Ito lang. Oh, malusog siya, hindi siya hindi siya matawag ito, hindi ko matindihan sa iba-ibang klaseng salita guys sa Tagalog. Oh, ito lang yung uh, tindihan ko guys. Oh, ito. Salamat sa inyo guys sa panood itong video guys. Subscribe my BEN in Sibugay vlog. Oh, ito yun guys, oh. Ganda ito siya talaga. Hindi siya makawala. Hindi siya maka tawag ito, hindi siya mahirapan yung tatay kasi araw-araw siya ginagawa niya ito para siya sa siyang sarili, para maganda daw, para hindi siya ma-stress sa siyang bahay kasi sa um, ito guys, pakita ko mga guys, oh, ulit. Oh, ito yun, okra. Okra dito guys, oh, merong bahay. Oh, lagyan ng trapal, trapal sa Bisaya guys. Oh, ito yon, maliit pa ito siya. Hindi ko alam anong ito. Parang uh, atsal ito guys. Oh, yung atsal, maliit pa siya. Tapos ilagay ito sa lupa ni tatay. Maya-maya guys. Hindi pa ko alam anong araw ito itanim tatay kasi maliit pa. Hindi pa ito mabilis yung ilagay sa lupa.
Hmm, ito yun. Oh, meron tubig siya guys. Kung walang ulan, ito yun. Ibubuin yan tubig para mabilis. Mamaya guys, pakita ko yun ng kamuti sa Bisaya guys. Oh, mamaya lang. Ito yun, oh, maliit na yung uh, atsal guys. Oh, ilagay na sa lupa. Tapos malaki ito, eh, tanim sa iba-ibang uh, lupain guys. Oh, ito yun, dito ilagay, ilagay ito sa paligid. Oh, ito yun, oh, nakalagay sa, sa tree. Oh, dito ilagay yung atsal. Oh, ito yan, oh. Palagay na. Mamaya guys, pakita ko niyo guys ha, kamuti. Oh, ito yun, oh, kamuti pala guys. Oh, ito malinis. Masarap ito siya guys. Oh, kugiha. Ang sipag ni tatay talaga magawa ito guys, iba-ibang itanim nito. Oh, ito ang kamuti guys. Kamuting kamuti. Oh, masarap ito. Hindi ko alam anong tawag ito sa Tagalog yung kamuti. Dito sa amin sa Bisaya yung kamuti. Oh, ito, ito, ito guys. Oh, ito. Oh, lawak ito siya guys. Hindi ito siya ma madumi paligid. Mm.